Sa tuwing nag-aaway kayo, ang pinaka-effective talagang technique is pananahimik. Kung sino bang hindi mababagot kapag yung kausap mo hindi umiimik? Sa madaling salita, hayaan mo lang siyang magsalita ng magsalita. Kasi kapag hindi ka na sumasagot, dun na yan nakakahalata. Kasi 'di ba, gano'n naman sa bawat pagtatalo. Katumbas ng pananahimik, sige, ikaw na yung panalo. Ang hirap kasi sa'yo, iniisip mo baka lumaki ang ulo. Tapos yung iba pang lalaki dyan, ayaw na natatapakan yung ego. Lalo na kapag yung away naganap sa harap ng maraming tao. Intindi mo naman na kapag nakarinig ka ng salitang masakit, ang hirap pigilan, hindi sumagot pabalik. Pero hindi mo pa naiisip sino ang manunuyo kung pareho kayong galit. Kung hindi mo na kaya yung mga sinasabi sa'yo, alisan mo kung kinakailangan. Kung ano pa kasi yung pinakamadaling solusyon, dun ka pa nahihirapan. Di ba ang daming paraan? Alam mo naman yung sagot pero mas pinili mo pa rin makipagsagutan. Hayaan mo isipin niya na siya yung panalo sa bawat pagtatalo. Basta ikaw, alam mo sa sarili mo na relasyon nyo ang pinapanalo mo.